Ulit mga highest price mga about ng mga relo mo.
Ah, pangmasa lang tayo, hindi yung pwede pang mahalan. Eh. Masa lang ba?
Oh, sample, sample natin.
Yung kaya ng bulsa.
Sample na mga customer natin si Ka-Barbers, magkano ang kata, huwag mo sabihin.
Ah.
Pero commission talaga.
Komisyon, oo.
Commission.
Ah, may komisyon.
Sa...
Dalawang piso sa'yo, piso siya.
<laughs> oh.
Hoy, commission, dalawang piso sa'yo, piso siya.
Oh.
Yeah.
Ayan, ganun, ganun, ganyan ka pala, no?
Oo.
Kumikita ka na, nagka nagkaroon ka pa.
Oo. Oo.
Oh, di ba?
Biro mo bawat isa piso. Grabe dami.
Kung mayroon lang utak, kung katulad ng mga utak ng ganyan, no?
Ah.
Halimbawa tayo magkakaroon ng utak niya, siguro magkakaroon din tayo, no?
Ah. Siyempre.
Oh, yan.
<laughs> oh.
Update na itlog.
Yan, Tony Vlog, no?
Alright, sige, umpisa.
Vlog natin to. Ikaw, eh, hindi, ikaw na.
So, ikaw na mag-update para mas maganda. Malay mo, hinahanap yung mga boses mo para maano mga views natin.
Alin? Hindi.
Tagal ko naman eh, no?
oh, shout out muna, shout out sa mga viewers natin.
oh, shout out muna.
Shout out yan. Ah, Tommy Vlog, ah. Suportahan natin yan. Si Tommy Vlog.
Tony Vlog.
Khobuntin.
Oh,
Khobuntin, Khobuntin
TV.
sa mga lahat ng
TV.
Yan.
mga kaibigan ni Boss Dodo, sa mga about customers, so kung hindi pa kayo napag-subscribe sa grupo namin Tony Vlog at sa si Khobuntin Vlog, si ah Kabarbers, so punta mo kami doon sa YouTube channel namin.
Khobuntin Vlog, mga idol.
So dito kay mga about ng mga latag dito ni Boss Dodong, sa about mga segunda mano, bahala na kayo mapag-coordinate sa kanya kung baratin mo ng baratin hanggang magdugo yung ilong.
Yes. Oo. Oo. Tawaran nyo ng tawaran.
Hanggang magdugo ang ilong. So for example, boss, sample natin magkano mga presyo nito.
mm.
Ah, ito.
Si Boss Dodong.
Anong tatak yan, boss?
Yo, Hublot.
Tingnan. Ah, Hublot
Hublot.
Hublot yan.
daw, boss.
Automatic yan, ha.
Ah, so automatic daw nakita natin yung machine, no? So nakita mo naman, ha. Hublot to mga guys, ha.
Pero ano lang ho yan, ha. Class ilang yan. Hindi ko sinabing, oh, hindi ko sinabi original yan.
So, all class ilang daw talaga. So yan. So kung bunti na dito tayo magkasama kaming
Oo.
Kung bibili ka ng Hublot na original, napakamahal.
dalawa. Mahal yun. So mga
Napakamahal.
Oo.
speaker thousand din siya.
Ano pa?
Parang oh, yung mayroon na papanood na natin at mayroon tayong napuntahan din sa mga
May kalating milyon, meron.
Sa hublot, no?
about na mga
Maganda yung sinasabi mong totoo kaysa, di ba?
Okay.
Oo.
So, itong hublot natin mga guys. So, klase ilan po to. So, magkano ang presyo naman nandito ito?
Ah, klase lang. Sa- Ah?
Magkano presyo?
Magkano ang presyo nandito?
Mura lang yan. Mga 1-2 lang yan.
Ah, 1 to lang mura
1, 2.
Ah, pero kita mo ilisi, oh.
ha. Yan.
Oo nga, kitang-kita. Oh.
Umiikot siya, no? So, yung 1,200 negotiable pa naman.
Umiikot, oh.
Ah,
Eh, lalo-lalo na kung napapanood sa aming dalawa.
ay,
Oo.
O sa mga lalo kung hindi lang sa aming mga mga grupo namin.
Oo.
Matatawaran natin magkano halimbawa.
Hanggang magkano?
Hanggang magkano?
ay, hanggang 1-1.
Ah, ganun, 1,200 negotiable pa naman presyo
ah.
Oo.
nito.
Joke lang oh yan, ha? Joke lang.
Joke lang yan ha.
Joke lang yan, joke lang.
Ba maniniwa.
Wo- oh, working chrono yan.
Breitling.
Ang tawag
Working
Oo, Brit.
yan.
chrono. So, ano naman to? Magkano naman to boss?
Ay, mura lang to. Dalawang libo lang yan.
So, dalawang libo.
Pero medyo bago pa.
Sting, English, stainless siya, no?
Stainless yan, lahat.
Oo. Oh.
Oh.
Magkano ulit? Nabu
Dalawang libo.
Dalawang libo.
dalawang libo. Nabibingi ka ko eh.
Breitling yan, oh. Original yung makina niya, Japan.
Ayan. Japan.
Oo.
Japan, no?
Dalawang libo. So, yan mga guys. So, dalawang libo.
Ganda mga idol, oh.
So, naghanap kayo mga ganitong ori.
Stainless na siya, no?
Ah.
Lahat.
So, ito,
Hindi naman pwede gawin kong 3-5. Baka matag magalit naman to si...
oh, negosyante, ano, negosyante, negosyante talaga.
Oo, si...
Oo.
Yan, negosyable pa naman.
oh, negotiable, ah.
oh, yan ah. Negosyable mga guys. Ayan, katulad nun.
Oh.
Ayan.
Working chrono yan, ha?
Working
Working
Magkano uli,
chrono.
chrono.
magkano uli dyan?
Dalawang libo lang. Medyo bago pa, oh.
Dalawang libo lang mga idol, no? Breitling na relo.
Yan.
Oh, eto,
So, yan, may, mayroon
So, yan guys.
Bulgari naman.
naman tayo, boss. Ha?
Bulgari.
Bulgari, working chrono rin yan.
Bulgari. O, ito, angat na natin para makita natin sa mga viewers natin, no, sa mga subscriber natin.
Oh, angat mo para makita ng mga viewers natin.
Bog, ano, ba Bulgari.
Bulgari.
Bulgari, oh.
O, wala natin patagalin pa. Magkano mga presyo ng Bulgari natin, boss?
Ah, mura lang to.
O, yan, mga
Uy, ganda oh.
1.7 lang yan.
Siguro madalas naman na nakikita talaga natin na inaangat naman natin bawat vlog natin dito, inaangat natin.
Oo, kailangan.
So, kung kayo interesado dito,
Oo.
Kailangan para makita ng mga viewers mo.
mas maganda talaga pumunta na rin siya sa personal para
Oo. Oo.
Ah.
Para mak...
kung gusto mo naman, kung, kung saan kayo sulong ng mundo, mapunta ka sa Mindanao, sa mga kung
Pwede.
Ay, paano kung galing sa Davao?
saan saan kayo, ay siyempre,
Kaya,
Punta sila dito.
pupunta sila kay Kaga Barbers.
Oo.
Pumunta sila sa channel ni Ka Barbers. Nandun siya, mag-order lang kayo kay Barbers. Ito naman boss, anong relo naman natin to boss?
ha? 7 auto yan. Original yan, ha?
7 auto.
702.
Original yan.
Divers, 100 meters.
Ah, ayan, ha. May tapyas yan, ha?
Or, oh yan.
702.
Oh, 7 auto mga guys.
7 auto yan.
So, pasyal na kayo rito sa mga, mga seaman.
Diver watch, no?
Number one yan, mga seaman, mga mahilig to sa mga
702.
Oo, yung mga sima na puro divers ang
ganito. O, bakit?
Hmm.
O, bakit na mahilig sila ganito? Habang nagsisidid sila sa ilalim, may orasan sila kung gaano katagal sila ka nandun sa ilalim ng tubig.
Oo.
mga 150.
Tama ba ko hindi?
Ah, tama yun.
Hindi mo alam dahil hindi ka naman seaman.
Yun.
<laughs> oh, di ba? Ang kulit talaga.
magkano, magkano?
Magkano to?
2.5.
2.5.
2,500 negotiable pa naman din to.
Oo.
Negotiable.
Halimbawa naman na napapanood sa aming vlog,
Vlog.
Oo.
May bawas pa yon.
may bawas pa na dito.
Oy, siyempre ah.
Oh, may siyempre,
Ayan.
May may commission kayo.
may bawas siyempre.
Oh, may commission peso pa rin, ano?
Oh, yun ah. <laughs> Joke lang ah.
Ayan, so magkano to? 2,500 negotiable pa naman guys.
500.
So mga seaman natin dyan, dito
Ah, oo.
Oo.
lang kayo magbumili ng mga segunda mano kay Dudong.
Oo.
Kasi
Ganda oh.
Hindi.
wala namang makibayad. Baka sabihin na may bayad kami.
Tsaka sina ah, sina
Baka masabihin may bayad kay Boss Dodong sa amin. Wala. Isang sacrifice lang,
Oh, 2.5 lang Tony Vlog,
sabi,
top 5.
2.5.
nagsusupply ka lang kayo ng ano.
Black dial.
Black dial na
Oh, hindi, Black Relo, Michael Kors.
Oh, black.
Michael Kors.
Michael Kors.
Oh, original din yan, oh, Michael.
Ganda oh.
So, bihira ka lang nakakita mga black col ah, black
Oo.
Oh, black na relo.
na relos, no?
Kulay no.
Na relo. Lahat ng dial na So, magkano to?
Michael Kors.
Michael Kors, magkano ang presyo naman ito?
Ayan, mga 1 to lang yan.
So, 1,200 lang to mga guys. So, hindi natin patagal. Baka bumuhos ang ulan.
1,200.
Rin.
Submariner.
Plus A. Okay. So,
Magkano?
Ano lang yan, 2.5 lang ha.
2.5.
2,500 lang.
Submariner na relo.
Rolex.
Submariner.
Rolex, no?
Rolex.
Submariner.
Hmm. Uy, mayroon naman ito maganda ito mga guys.
Rolex.
Oh.
Ayan, original yan din.
Grabe.
Original daw. Sabi niya, ha, hindi tayo nagsabi.
Oo, stainless to, oh.
Siyempre, siya ang tindera eh. Tindero.
Oo.
Stainless. Meron malabo na mata nito ni Vlog. Mike, ano to? Michael?
Hindi.
Michael Kors, no?
Hindi. Iba yan.
Ngayon lang sumikat yung pangalan na
Anong relo to?
Ah, hayaan mo na yan.
yan, Mount Royal.
Mount Royal.
Oh, yan mga guys, mga stainless to mga guys, napakaganda rin naman.
Oh.
Oo, working chrono rin yan.
Yan. Working chrono, so magkano naman itong presyo to, boss?
Kaya 1.5 yan.
1.5.
1,500. Oh, yan.
Mount Royal na relo.
Oh.
Oo.
Yan. So dito mga guys, sana magano lang kami ni Khobuntin Vlog ha dito ha.
Oo.
Hindi kami nag-collab lang kami ha dito. Siyempre katropa natin.
Oo, collab lang kami mga idol.
So, isa para sabay-sabay na. Ano to boss? Ah, Invicta.
Oh, Invicta, original yan.
So, Invicta sa naghanap ka ng katulad ng Invicta nito. So, magkano nga presyo nito ng Invicta natin? Siyempre, ang Invicta hindi basta-basta ng mar- Ha?
Dalawang libo yan. Ha? Dalawang libo.
Dalawang libo.
So, sa'yo 2,000 lang. Samantala ibang Invicta, 4,400.
Mahal. Oh, eh, ako lang mura nagbenta.
Pero dito 2.5.
O, dito kasi, segunda, segunda mano to.
Kaya dito lang sila.
Oo, 2.5.
O, yan, se- segunda mano naman to mga guys. So, 2,000, oh,
Eh, kung bibili ka naman ng Invicta ng ba- brand new yun, mahal.
Oo.
2,500 to mga guys, ha? Ayan.
2,500 oh.
Ha?
Oh, negotiable pa.
Isang libo na, dalawang libo, pwede na
Invicta mga idol.
Oh,
yan.
Dalawang libo.
2,000. Oh, 2,000 pa.
Oh my God, ah, dalawang libo. Bibigay mga idol, oh.
Lahat yan, oh, original yan, oh. Mm.
Oh, lahat daw ha.
Oo nga, oh.
Original.
Bracelet, oh.
Ayan,
Oh, hanggang doon sa
Takip.
Invicta.
may likod takip niya, no.
Okay.
Oo.
Pati loob.
Pati loob, mga original lahat, no.
Dami nito. So, ikaw naman ang bitbit, bitbitin mo guys.
Morning po. Hindi, ito, wait lang. Ano.
Oh, good morning. Dito napakamura, napakamura dito.
Oh, yan siya.
Dito na kayo.
Oh, dito na kayo.
So, mga segunda mano.
Mga segunda mano, pero gaganda, no.
Oh, yan.
Mga original, oh.
Si ikaw. Original. Ikaw naman kung Munting Vlog.
Oh, yan, mga viewers natin.
Ah, ito, class ilan to?
O yan, yan.
Pare.
Ah, class A.
Ano naman to?
Divers class E. Ang makina niya, 63. Original makina.
Oh, eto naman mga idol.
Class ilan?
Class A na diverse, no. Ang makina nito, 63 ang mak 6309 ang makina, oh, Tony Vlog, oh.
63. 6309.
Okay.
Yan magkano, Boss Dodong?
Mura lang yan. 1.5 lang.
Ah.
1.5 mga idol, oh.
So, class A lang siya doon.
Class A.
Class E lang, oh.
Yan. Oh, dito naman tayo sa isa.
No? Next.
Next.
Ay, may dalawang black no, ano.
Oh,
Mm.
Oh, white.
Rolex.
Rolex din yan.
Rolex din siya.
Oh, Rolex.
Ah, Submariner, nakalagay dyan.
Rolex, ah. Oh, Rolex. Submariner, mga idol, oh. Magkano?
2.5.
2.5. Oh, Submariner na Rolex, no?
Oo, oh, saan man na
2.5 lang.
2,500 mga guys. So, yung black dial din na, ano, na
Umiikot din yan. Oh, black
Oo, oo.
relo, no?
dial. Kung anong kulay niyan, ayun din ang kulay dial.
Yun din kulay ng lahat, no?
Oh, ayan.
Oh, yan, oh, ganda.
Ayan, sa mga guys.
2.5.
So, five. Yan, mga stainless, mayroon din tayo, no?
Ito ang stainless natin.
Ayan.
Ito pa, oh.
Ano naman kaya yan, boss? Oh, guys.
Okay.
Guess.
Gis. Oh, yun. Siyempre, pag gis, kilalang kilala.
Oh, ganda, oh. Oh, kilala.
Pag gis. Pag sa gis pa lang, original na yon. Sa tatak pa lang siya, tong
Oo.
Tatak pa lang, oh.
totoo pa lang.
So, magkano?
So, magkano naman?
Mura lang to. Mga 1.5 pwede na.
1.5. Oh, ganda
Yung pangmasang
Lahat yan.
mga idol, oh.
presyohan lang talaga, pangmasa.
Stainless to, no?
Oo, pangmasa lang.
Pangmasa.
Pangmamahirap lang talaga sa mga relo.
Oo.
Hindi ka mukha naman doon na ano, napaka Oo.
Oh, doon sa ibang marketa, no. So, so brand new siya, pero ito, segunda mano, nakakabili ka ng ano.
Oh, lahat yan, oh, original yan. Sa loob, pati sa
Original. Kiss, no?
Bracelet.
labas, oh, ayan.
Stainless
Oo, no?
Pati bracelet.
siya, guys, no?
Oo nga, tama, oh.
Isa pa naman ang gusto ko doon sa mga stainless kung bakit.
No.
Oh.
Kasi malinaw sa mga mga
Malinaw.
Malinaw.
mata.
Sa mga mata ng mga tao, no?
Oh, ayan naman.
Oh, yan naman.
Antiko yata ang boss ah. Mukhang blade, ano na yan?
Citizen lang machine yan, pero original siya na ano, Japan lang.
Oo. Citizen na
Pero
Parang, parang
machine.
ang oh,
vintage na eh, no? Parang vintage, hindi naman vintage.
may ilaw yan sa gabi.
Oo nga, luminous yan, no?
Ah, Seiko 5 na ano, no?
May luminous.
Pero mabigat siya talaga.
Seiko.
Hmm.
Ba't daw magkano naman?
Magkano?
Ha?
Magkano naman?
Magkano?
Ayan, 1 2 yan.
1, 2.
Ha?
Okay, 1,200 mga guys.
Ay, oh, baka malaki.
So ikaw, tuloy-tuloy lang po tayo. 100 meters.
Mga isang daan lang yan.
Meters, no? Yung ano niya.
Oh, 100 meters. So mayroon naman tayo.
Hmm.
Awan eh.
Diverse,
Malabo.
Baka butas.
Seiko 5, magkano?
7S machine.
7S ang machine. So, magkano dito?
Huminto eh. Ah, oh, battery lang naghahanap eh.
Magkano?
Sabi ko baka battery. 2.5, 7S machine yan. Oh.
So
Original.
2.5.
1,200, ah, 1,500, no? 2,500.
500.
Ayun.
Okay.
7S ang machine.
7 inch machine.
Original
So
Seiko 5.
yan, ha?
negotiable pa naman lahat 'yon.
Yan mga idol,
May tapyas din.
Hmm.
2.5 lang oh.
2,500 lang mga guys.
Seiko 5. Oh, yan.
Ayun.
Hindi, psycho lang, walang pipe.
Ah, Seiko lang.
Ah, Seiko lang pala.
Dahil. So, ikaw, ito, ito.
So, Seiko lang daw yun mga idol.
O, ikaw, ito pa isa. Ano man?
So, ito naman mga idol.
Yan ba yung pagong?
Pagong, pagong.
Oh, yun.
Ito yung pagong. Ito yung Seiko.
Ito, pagong.
Oo nga, no?
Divers din yan, oh.
Oh, divers.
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 Kahit mag kahit maghapon kayo sa dagat, pwede nyo
So, magka... Kaya, o
Hmm.
isisid to.
yun. Yan, maghapon daw naibabad nyo guys sa dagat, no?
Oh. Oh.
Okay, ito. Tutukan natin.
Oh, nakalak yan, oh.
Nakalak, oh.
Nakalak.
Tsaka medyo brand new pa eh, kasi may plastic pa eh, oh.
Oo, tama.
Ah, brand new.
4R machine yan.
Brand new.
Segunda ma, ano, yan sa, pangalawa sa brand new.
4R ang machine.
Oo, ang machine yan, 4R.
4R ang machine.
So may ano pa siya, no? So yan, so ito po yung pagong mga guys, ah, divers.
Oo. So, magkano boss Dodong?
3.5.
3.5. Lahat, pero lahat to negotiable, no?
Oh.
Oh, lalo na pag napanood sa vlog ni Tony Vlog, saka
Eh.
Oh.
ni Khobuntin, no?
3,000, ano?
3.5.
3,500 negotiable pa. So, mga about sa mga
Mm.
Eto, 700.
Mm.
700.
Eto, disusi ito eh.
Oo.
Disosi.
Pero Swiss ang makina nito.
Ayan.
Okay.
Ah, One
Okay.
Gandang relo, oh.
Jewels.
Alright.
Mga sinanguna ito.
Mga sinauna.
Ayan, sit. Ayan.
700.
Oo.
700.
700.
700.
Citizen.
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 Stainless, ano?
MOA.
MUA.
MOA.
Na gold plated na stainless, no?
Oh, MOA, no?
Ah, MOA.
Yan, so mga guys, so
800.
800.
800.
800.
Hmm.
800.
Ayun, para mabilisan na, no?
Okay.
Yan.
Swatch original ha.
Swatch original.
Okay. Kita makina oh.
O, kita makina.
Oh.
Yan, kita makina talaga.
Automatic siya.
Automatic. Oh. Magkano, boss?
1 2.
1, 2.
1,200. So, napakadami ng mga stock naman natin, boss, ah.
Tag Heuer, 1,000.
Okay. Okay.
1,000.
1,000.
800, 1,000.
Yun.
Okay.
800.
Good.
Psycho 52, oh, kita makina oh.
Sige ko. O, kita rin makina, no?
Hmm.
Hmm.
Magkano?
700.
700.
1 2.
1,200.
800.
800.
800.
Okay.
Citizen, 800.
Citizen, 800.
800 din.
800.
800.
800.
Napakamura talaga.
700.
700.
Mga orig yan naman eh. Yung mga
Oo.
Lahat orig to.
So, so pang pambabae natin, boss, kung sa babae pang
tinuturo ko. Eto, hindi pare-parehas yan.
Oo, mga pambabae.
o press press. O sa highest price ng mga pambabae natin para ang dami naman natin banggitin natin
No, high price. Ang dami namang
Hmm.
isa-isa niya, no.
Hmm.
Sa mga pambabae, for example na lang.
Ah, mga ito.
Oo.
Highest price sa mga pambabae.
Highest price lang eh.
Oh, mga si 800, 700.
Mga magkano?
Yes.
500 lang.
500 lang.
500. Oh, yun, sa pambabae, 500 lang.
Wow, mga 500 no. Oo.
Citizen, mga original yan.
Louis,
Psycho.
Mga automatic pa no.
pang Louis, automatic. Oh, yan, 500 lang no, kadalasan dito sa pambabae natin yung mga relo dito mga guys.
Automatic oh. Oo, citizen pa.
Katulad dito mga guys, napakaganda nito.
Ang ganda oh.
Po, ano to? Yan,
Puma.
Ganda yan.
Puma, mapuma.
Oh, Puma.
Napakaganda din oh.
Oo.
Stainless oh.
500 lang, Boss Dodong.
500 oh, pambabae, 500. So naghanap po ng mga about sa mga ibang mga relo dyan,
Ay, wala yan. Oras naman ang tingnan mo dyan eh.
Relo.
Kahit ipaligo mo naman yan,
napakadami.
Dami oh.
Dami.
original naman yan. Hindi naman talaga. Ah.
Yan.
Ano na ako? 40.
So ganun, 500 pambabae.
500.
Hindi, hindi pare-parehas.
Hindi pa highest price na 500.
Ito.
Ito magan maganda rin oh.
Ito, tag 700, 700, 600.
Yan. Oh, sabihin. Ayan. Pambabae no.
Okay.
Oh, yan. Ayan mga boss yan, yan katulad na.
Ah, Michael Kors to.
Michael Kors.
1.5.
1.5.
1.5. Sa ito, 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 mara pa ng mga legit to vintage ito ah.
Ano? Okay na.
Yan ang maganda oh. Oh, yan.
Tama yun sa oras.
Anong relo yan?
Omega, Fossil.
Tumi Fossil.
Ay, Fossil.
Ay, puzzle yan.
Fossil magkano?
Yan, 1,000 yan.
Yon, isang libo Fossil, stainless din mga guys, napakaganda, mabigat, no?
1,000.
Ano?
Yan. Ah, mayroon to, ito, vintage to. ah.
Ano, kakaiba.
Magkano nga?
Ano ba yan?
Ano ba? Bahala na.
Oh, gusto mo, stop tayo.
Titus?
Ayan, yung guys, yung ano pinantay ng mga guys, mga about sa mga relo ng segunda mano,
Relo, no?
1.5 nga?
napakadami. So, ikaw kung din, kung ikaw halimbawa ko, may relo ka ba?
Oo, kasi ano yan eh, 2.5 yun eh.
Wala eh.
Wala. Pag ikaw nagkakaroon ng pera,
Para, ah, bilihan mo na lang to.
Oh.
bumili ka na dyan.
Dito na ako bibili.
Dito ka na bibili.
Mura pa.
Kasi wala kang pera eh.
Oo nga.
Nag-aantay ka naman kung kailan mamimigay si Boss Dodo.
Para makuha mo lang yan.
oh.
Nag-aantay ka kailan. Hindi mamimigay yan.
Original.
Oo nga.
Pag December, antay natin December, mamimigay ng...
Oo. September.
Oh.
Bibigyan tayo nito.
Bibi, mamimi, abangan natin mamigay ng relo si Boss Dodong.
Seven is yan, makina yan.
Okay. Ah, sige. But
Para viral dyan ah. Si Boss Dodong, abangan natin mamimigay ng relo ah, sa December ah.
Relo. Oh. Katulad niyan, binag natin.
Oh, ayan, binablog.
Oh, yan ah.
Antay natin, magkakaroon tayo magbigay si Boss Dodong.
Ha? Gilid niya na, ano? Eto, guma oh. Ayan oh, guma oh, sa
oh, mga
Yan sa mga guys, sa mga
gilid.
idol ah.
dito ha, dito. So na ganito, ganito ha. Ito, papakita ko naman sila about ng ganito mga guys. Anong relo?
Ano?
Richard Mille.
Ah, oh, Richard Mille.
O, sa mga Richard Mille natin, sample.
Ay, sa libo lang.
Sa libo.
Ah, isang libo sa naghanap ka sa mga relong ganun ha, Richard Mille yan.
Richard Mille ng idol.
Ayan. Ano pa
Ha?
Oh, di ba?
hinahantay mo guys kung mga baguhan? Kung malayo naman kayo sa lugar.
Hindi, wala yan. Kaya lang.
Hmm. Ano gagawin?
Ngayon ko nga lang na ano yan, dahil galing sa Asia nga ako.
Kapag malayo ka naman sa lugar, kung saan man kayo sa Davao,
Ayaw mo,
Okay.
Bohol, kung saan, kahit na sulok, kahit na sa Saudi kayo.
Oh. Okay.
Pumunta lang kayo sa account nito.
Sabi ko kasi, kahit ipaliko mo to, wala
Kay Ka- Kabarbers.
Oh, kababers.
problema kasi lahat yan, kumpleto yan, oh, hindi.
Okay.
Umorder kayo sa kanya dyan. Dito siya umakat.
Dito.
Kaya kapag nagloko, palitan
Oh, mga idol ah.
So, yan mga guys.
natin yan uli. May warranty dito para hindi ka mag, ano.
Hanggang dito lang po ang ating vlog mga guys. So, update price about ng mga relo ni Boss Dodo.
Ganyan din bibigay ko sa'yo.
No. Ayan mga viewers natin, no.
Pero hindi magluloko yan.
Pag naghanap kayo ng mga second hand na mga relo, pero mga legit guys, mga ano to, no.
Ito nga, pinakamalaki nga eh. Ay, wala.
Ayan, oh, gaganda nito, oh.
Ito.
Yan, dito lang kayo pumunta guys sa pwesto ni Boss Dodong.
Eh, mas maliit na naman. Ganyan lang ang
Kulitin naman.
No?
sukat yan. Ito, tapos
So, hanggang dito na mga vlog namin, no.
tapos
Kulitin na lang natin si ano.
Yan. Thank you mga viewers natin, subscriber natin. So, bye!